Na nagbebenta ng iligal na baril, arestado sa Pasay City. Ang suspect may panawagan naman para sa kanyang mag-iina. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang lalaking ito na tangka umanong magbenta ng iligal na baril sa Pasay. Sinuplong siya sa rumorondang pulis ng rider na bebentahan sana niya ng armas.
Nasabag yung baril niya. At uh, yun nga, pag binuksan, na meron nga talagang baril.
Nung nahuli niyo na?
Nung ano, nung ano, nung chinik ng ano, ng binagbibenta niya na rider.
Ayon pa sa pulis, hindi pinipili ng suspect ang kanyang bebentahan. Nagkataon lang na matapang ang rider na target niyang katransak.
Yung baril, uh, pinapabenta daw sa kanya ng uh, kaibigan niya. Kaya yun, dahil wala siyang pera, naghanap siya ng uh, mapagbibentahan ng baril.
Kumpiskado sa suspect ang isang hindi lisensyadong caliber forty-five at anim na bala. Naka-turnover na sa crime lab ang baril para alamin kung ginamit din ito sa iba pang krimen. Na-amnesia na ang suspect nang tanungin kung kanino galing ang baril.
Eh, hindi ko alam kung, kung sino ho nagbigay. Eh, ako po ay pamilyadong tao. Eh, ako po ay nagipit. Kung ay alam ko magkakapera ko sa gayon, ah, sinalang-alang ko po ang aking ano, kaligtasan.
Oo. Magkano daw porsyento, magkano ibibigay sa'yo pag nabenta mo yung baril?
Hindi ko na ho matanda ng aming usapan. Eh, lumipas na lang po mga ilang araw eh.
Panawagan niya.
Ah, sana po pakitulungan na lang yung mag-iina ko. Ako hindi yung taga rin eh. Gawa ho nung napaluwas lang ho ako. Dahil ho sa ganyang ano. Akala ko ikikita nga ho ako. At makakaraos ho ako ng kahit po konti. Eh, sa aking naka, kung sino man nandiyan sa Maragondon, ah, sana po pakitulungan ang aking pamilya.
Pansamantala daw nanirahan dati ang suspect sa Batangas. Pero nang tanggalin na ng media ang mic, tila nawala na ng puntong Batanggenyo ang suspect.
Kailangan sa karapatan ko
Kilala mo, kilala mo yung nagbenta?
Ah, attorney niyo lang yung kausapin mo.
Dati nang nakulong ang suspect sa kasong pagnanakaw. Pero ngayon, paglabag sa Comprehensive Firearm and Ammunition Regulations Act naman ang kakaharapin. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.